Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Magandang morning! Let's go!
Anong oras na? Baka malate na ako.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako. Para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako. Nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ang totoo.
It's yours, di ba?
Uh, sige, thank you. Okay, I got to go na. Thank you.
Sis, mukhang nakukurura na sa'yo si Mike, ha?
Ha? That guy na nakambuhan ko kanina?
Ay naku, wag mo siyang lapitan. Narinig ko nga playboy yan eh.
Hoy sis, wag kang nega at dermatologist dyan. Ang bagay kaya siya ng nakshi ko. In lababo yarn.
Well, cute naman siya.
Alam mo ba yung girl? Kaninang morning.
Ah, si Regina ata yun, yung new student. Bakit? Crush mo? Eh? Kausapin mo kaya siya or gumawa ka ng pick-up line.
Uy pare, what's up?
Uy Kim, kamusta?
Anong ginagawa niyo?
Tinutulungan ko si Mike para gumawa ng pick-up line niya para sa crush niya.
Aba, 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 parang na in love si Micah. Parang yung mga pick-up lines mo dyan.
Sana Sabado na lang ako at ikaw yung Linggo.
Bakit?
Para ikaw yung kinabukasan ko. Ay!
Ha?
Oh, last na to. Pinat ka ba? Kasi pinatibok mo ang puso ko. Ay!
Ha? Ang kukorny? Pwede ba naman?
Ano ba ang nadarama? Huwag nang paligoy, ligoy, ligoy, paligoy, ligoy pa. Pwede ba huwag ka nang madrama?
Hi Regina, ako pala si.
Hoy! Pwede ba? Tumulong naman kayo. Kita nyo nga oh, ubos na tinta ng marker ko.
Love to talk, but kailangan ko i-help yung Bernie ko eh, sorry.
Sobra naman. Ay! Sorry, tol.
Mahal kitang labis, susubukan ko kahit wala kong palasyo na abot hanggang langit.
Hey, okay ka lang? Napansin kita kanina eh. It seems like may gusto kang sabihin.
Yes, I'm alright. Gusto ko maging alone muna.
Um, okay. Sorry about kanina. Din just asking me kasi for our special project eh. I'm Regina, by the way.
Ako si Mike. It's nice to finally malaman your name.